Ito na naman po ako, mga kasari, sa aking malakasang saleable na ice, tubig or yelo. Ayan, napakabenta talaga, mga kasari, sa panahong ito. Grabe. At wala po akong humpay sa paggawa ng aking yelo. At oras lang po talaga ang inaabot ng aking mga yelo, mga kasari. At ubos na ubos na talaga. So buti na lang meron ako nung ice ko na chiller, yung parang sa ice cream ko. Gumagawa ako ng maramihan sa aking ref. Tapos pag tumigas na, nililipat ko dun sa aking ice na ref, dun sa aking ice cream. So ganyan karami yung ginagawa ko, mga kasari, dahil pagdating ng umaga napakabenta at madali lang talagang maubos. At maraming salamat dun sa ice cream ko na ref dahil um, talagang napaparami yung lagay ko. So ayan yung aking ice na ginagawa, yung yelo ko. Pag tumigas na siya, nilalagay ko dyan sa aking ice na chiller na yan. O, ayan, diba? So medyo marami-rami talaga ako kung gumawa, mga kasari, at napakadali lang talagang maubos. So kung ano yung pinakamabenta sa tindahan yung mga kasari, katulad ng yelo or ice, ayan, huwag niyo pong tigilang gumawa dahil napakabenta sa panahong ito. So yan na lang muna, mga kasari, ang shinare ko sa inyo ngayong araw na ito, yung saleable ko na yelo na nilipat ko dyan sa aking pa-ice cream na chiller. So yan na lang muna, bye-bye.